So, what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamamay, mga kamanok. So, once again, this is Linyada ng Mamay, PJ Vergara. No? So, at this moment of time, isa na namang topic ang pag-uusapan natin. At syempre, walang iba kundi sa katanungan ng ating mga subscribers natin kukuhanin. Sapagkat kayo po ang aking priority dito, mga kamamay, mga kamanok, upang bigyan ng kaalaman. And syempre sa demand ninyo, kung ano ba yung mga katanungan ninyo, yun ang ating bibigyan ng topic. So at this moment of time, ngayong gabi, mga kamanok, so dahil sa ang daming nagtatanong, ang daming gustong malaman kung ano daw po ang magandang remedyo o gamot sa manok na nagluluha ang mata or sisiw na nagluluha ang mata. Okay? Ang daming nagtatanong niyan kaya I decided na gumawa ng video para makatulong na rin sa ating mga alaga at syempre sa ating mga breeders, mga backyard breeders. Okay? So, alamin muna natin, bakit po ba nagluluha ang ating mga alaga? Bakit po ba nagkakaroon ng, actually yung iba walang sipon, bigla na lang po magluluha yung mata ng kanilang mga alagang mga sisiw, mga manok, bigla na lang pong mamamaga yung kanilang mga mukha. So, yan po ay dala po ng panahon, okay? So, sa edad po na 6 weeks ng ating mga alaga, mga sisiw, talaga pong dumadaan po yan. Okay? Pero kung kayo po is walang vaccine, possible talaga na ang inyong mga sisiw is prone na makakuha ng coryza disease. Okay? So mga kamanok, uulitin ko, ano, mahalaga pa rin po talaga na magkaroon kayo ng vaccination na program pagdating sa inyong mga alaga gaya ng ginagawa ko dito. So gaya ng mga ginagawa kong video, ginagawa kong short clips, pinapakita ko sa inyo kung ano ba yung mga vaccines na po pwede nyong gamitin. So dahil nga ang ating topic ngayon is all about sa coryza disease, yung pamamaga ng mata, ng mukha, yung pagluluha ng kanilang mga mata, so yun pag-uusapan natin. So, unahin ko muna ano, na dapat meron kayong vaccination. Yung coryza vaccine, kailangan maibigay nyo po yan before, okay? Before, bago, hindi kapag ka after, bago sumapit ang 6 weeks of age. Dito sa lugar ko, dito sa Batangas, nagbibigay ako dyan 1 week after a month. Okay? So, after a month, 1 week, so nagbibigay ako sa kanila ng coryza vaccine. Ang ginagawa ko sa kanila is 0.2 lang po, 0.2, para hindi po mabigla ang sistema ng ating mga alagang sisiw. So, 0.2 tapos After 1 week, sinusundan ko po ulit siya ng ganun ulit. Okay, so medyo mababa yung dose niya kasi po maliliit pa po yung ating mga sisiw eh. So pinatitikim ko lang po ng pakonti-konti. So wag lang po silang dapuan ng coryza. Okay? So dati mga kamanok, alam nyo, ma-share ko lang din sa inyo, yung coryza disease na ganyan, problema ko rin po yan dito sa aking backyard. Pag dating niya ng possible magto 2 months, okay, magto 2 months, nagkakaroon na sila ng ganyan. Okay, dati hindi ako nagbabaksin ng coryza. Sabi ko, tingnan natin kung makakalusot. So, no, nakakatawa nung una, ang ganda ng mga sisiw ko. Ang healthy, ang lulusog. Tapos bigla na lang paggising ko nung umaga, parang ano sila, nalungkot, okay, na namlay. Bigla na lamang nawala ng gana sa pagkain. Nung akin pong i-observe, tiningnan ko po yung isang sisiw, nag-i-start na pong mamula yung kanyang pupil, mag-i-start na pong magluha yung kanyang mata. So, doon ko nalaman na coryza po pala yung dumapo na sakit sa ating sisiw. So, kapag ka ganun po na infected na po siya ng coryza disease, hindi na po natin kailangan pang bigyan ng vaccine kasi po, ano na po, hindi na po yun magiging effective. So, yun ang advice ko sa inyo, mag-vaccine po kayo before 4 weeks, okay? Before 6 weeks of age ng ating mga alagang mga sisiw para po maiwasan natin yan. Mura lang po ang coryza vaccine. So, dito sa amin, nakakabili ng patingi-tingi, okay, sa mga agrivet supply. So, napakaganda po niyan. Yan naman po ay po pwede nyong i-stock sa inyong mga refrigerator in case na hindi maubos. Kasi nga po, hindi naman po yan live vaccine. Okay? So, for example, sabihin na natin na nagkaroon na sila. Okay? Nagkaroon na, nahawahan na sila, or nadapuan na sila ng coryza disease. Ano po yung maaaring gawin natin sa kanila? So, ang coryza, sometimes meron siyang sipon, at the same time, meron siyang pamamaga ng mukha at pagluluha. So, ang gagawin muna natin dyan, ang ginagawa ko, nagbibigay ako sa kanya ng Amtil, okay? Sa 2 months old, naghahati na ako ng Amtil, binibigay ko na po sa kanila yan for 5 to 7 days. Tapos, ang kanilang pagkain, wet feeding, naglalagay din po ako ng Ambroxutil Max, okay? So, 7 days straight po yan mga kamanok. Ano? Then, yung kanilang mga mata, ginagawa ko dyan, hinuhugasan ko po siya ng running water, tapos binubuhusan ko po ng tubig na may asin. Okay? So, pwede po yan. Paagos po yun, ano? Paagos. Una, lilinisin ko muna ng plain water. Tapos next, saka ko po siya bubuhusan ng tubig na may rock salt. Okay, so i-dissolve nyo lang po, then directly inyo pong ibuhos sa kanyang mata at magiging maginhawa po yung pakiramdam ng ating alaga. So, ang ginagawa ko dyan, magkabilaan na po, kahit yung isa hindi pa infected, nilalagyan ko na rin po kasi po the same birds po sila. So, possible yung isa mahawa din. Kung yung isa meron na, yung kabila po pwedeng mahawa pa rin, mga kamamay. So, ngayon, for example, hindi pa rin siya makuha. Nagbigay na kayo ng amtil, nagbigay na kayo ng tubig na may asin. Okay, ganun pa rin. Ano, yan naman po is magiging maayos naman po siya kahit sila lang po ang gamitin nyo. Yun nga lang minsan, yung iba maiinip, medyo mabagal daw po. So, pwede nyo pong gamitin or ibigay yung tinatawag na Oculin. Ayan, so yun po ay dropper na talagang meron po siyang oil doon sa ingredients nung Oculin. So makakatulong po 'yun upang mabawasan po yung pamamaga ng mata o ng mukha ng ating mga alaga. At the same time, hindi na po sila magluluha. So ang ginagawa ko dyan minsan, pinapahidan ko po ng bulak, okay, right after na mapatakan, para po hindi po masyadong marami yung maibigay nating Oculin sa ating mga alaga. So sa mga magtatanong dyan kung ano daw po ang itsura ng Oculin, yung po is dropper, may dropper po siya na nasa boteng ganyang kalaki, parang tiki-tiki. Kaso kulay violet lang po siya na inyong makikita. Okay? So, yun lang naman mga kamanok ang kailangan nyong gawin. Or else, kung hindi pa rin talaga maalis, repeat process lang tayo pero liliguan nyo po yung sisiw o yung manok para po sa ganun, yung init po ng katawan ay sumingaw. Pag sumingaw, makakatulong po yun sa kanilang pakiramdam na kahit pa paano mabawasan yung init ng katawan, yung stress, okay, ng ating mga alaga. So, ganun ang gawin nyo po, ano, paliguan nyo kung ayaw talagang maging effective yung gamot, inyo pong paliguan muna. Then, repeat process lang po mga kamanok at sigurado ako, makikita nyo rin po ang resulta ng inyong pagmamahal sa inyong mga alaga. So mga kamanok, yun lang muna sa ngayon ang aking i-share sa inyo kung papaano nyo ba bibigyan ng remedyo yung mga sisiw o yung mga manok na nagluluha o yung tinatawag na coryza disease. Okay? So napakadali lang naman po niyan. And ano pa ba? Ayun, yun lang. Ano, sa mga gustong magtanong dyan, sa mga gustong linawin ng isang bagay pagdating sa pagmamanok, excuse me, kung alam ko lang din naman pong sagutin at bigyan ng follow-up information, bakit hindi, ano? So, ilagay nyo lang po yan sa comment section mga kamanok at pag nabasa ko po yan, pag-usapan natin yan at bigyan natin ng topic next videos. Okay? So, papaano mga kamanok? Kayo po ay mahal na mahal ko. See you for our next vlog and happy lang po sa ating farming. Okay? So once again, this is PJ Vergara, Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.